Good evening, Kuya Lafs here. Sino ang Goliath mo sa buhay? So, yung aming devotion mag-asawa is 1 Samuel chapter 17. Ito na yung part na hinarap na ni David si Goliath. So, grabe lang yung message sa akin ng Lord. So, ngayon, kasi ako personally, ang dami kong takot, ang dami kong nararamdaman. So, ang dami kong sa buhay, sa ministry, sa maraming bagay, ang dami kong kinakatakutan. So, kung kayo rin siguro, ang dami niyong mga Goliath sa buhay. So, sino man yung Goliath natin, no? Kaya pala natin harapin yon. So, grabe lang yung word ng Lord dito. Grabe yung faith ni King David, no? Knowing na nung panahon na yon, no, wala pa siyang kaalaman, hindi wala siyang kaalaman sa labanan. So kung ano din, ano hindi natin sa ating buhay, kung minsan lahat naman tayo, we're just starting sa buhay natin. Kahit sa ministry, minsan wala pa tayong alam. Ang dami nating bagay na hindi natin, sabihin natin, hindi pa natin na ma-master yung isang bagay. Kami mag-asawa, gusto namin mag-business, ang dami namin gustong simulan. So, sinasabi ng Lord ngayon, kaya mo yan. Kaya mong harapin, kaya mong gawin. Yung faith ni King David na kaya mo na, yung faith niya na dahil, sabi niya, dahil hinahamak ni Goliath ang bayan ng Diyos, ang Israel, yun yung nag-trigger sa kanya para harapin talaga si Goliath. So tayo, ano man yung ating drive, ano man yung nagda-drive sa atin para sa isang bagay, pinaka dapat pala nun, pinaka dapat pala natin dapat maging drive o yung maging purpose kung na bakit natin gagawin yun is para sa Lord. So yun yung word ng Lord ngayon na bakit ba tayo matatakot eh ang Lord yung kasama natin. So sabi niya, hindi ko laban to, sabi ni King David, hindi ko laban to. Hindi rin sa pamamagitan ng tabak kita tatalunin, sabi ni King David. Actually, nung pinasuot sa kanya yung mga armor ni King Saul, no? Si Saul, hindi niya kaya, <laughs> hindi siya makalakad, no? So sabi niya, kung ano yung master ko, master niya kasi yung pagtitirador. So tinirador niya lang actually si Goliath and then tinamaan sa noo. So ang grabe yung word, parang sa akin sinasabi ngayon, kaya ko yan. Ano may meron ka? Ano yung meron ka? Marunong ka ba na tumugtog? I-master mo yan. Marunong ka ba na ano man yung gusto mong gawin sa buhay, ano man yung trabaho mo, galingan mo lang. Kung ano yung, kasi si King David, ginagalingan niya lang. At sobra niyang, doon sa pag-aalaga niya ng tupa ng pamilya niya.
Grabe lang yung sipag ni King David. At yun nga, grabe lang yung dedication niya sa ginagawa niya. At alam niya kung sino yung Diyos niya. Yun ang pinaka-importante. Alam niya na yung Diyos niya is buhay na Diyos. Yung declaration niya dito eh. Sabi niya, yung Diyos ng Israel na buhay, sino ka para hamakin? So, ano man ang Goliath natin sa buhay, sino man ang Goliath natin sa buhay, kayang-kaya natin yung pagtagumpayan at kayang-kaya natin yung patayin. No? Kayang-kaya natin yung labanan. So, nawa napagpala kayo nung chapter na to is at nawa labanan natin at pagtagumpayan natin sa tulong ng Panginoon yung ating mga Goliath sa buhay. So, yun lamang. Good night. God bless you.